Umpisahan na natin ang pagluluto. Nagpakulo na po ako ng tubig. Um, ito po yung sibuyas. Unahin natin ang sibuyas. Then, um, paminta. Ang lulutuin po natin ay simpleng sinigang na salmon. Ayan, nilagay na natin ang salmon. Pakuluan natin. Ilagay natin ang sinigang mix. Haluin. Ilagay natin ang mga gulay. Ang una, labanos. Ilagay na natin ang sili. Siling green. At mustasa. Mustasa. Pakuluan po uli natin ang ating sinigang na salmon.
Wala po kaming tinatanggap dyan. At, at talaga hong uh, pinagsasabihan ko yung ating Philippine National Police.